Problema mo ba ang lumiliit na hibla ng iyong buhok? Tumataas na hairline sa may parting noo? Abay, may solusyon na dyan. Ano ba yung gupit na pupwede para sa ganitong klase ng buhok? Ang ginawa natin dyan, kinuha natin yung tigkabilang side part. Yung gilid muna yung gugupitan natin. Sa gilid naman, marami namang option na pwedeng igupit. Pwedeng manipis, pwedeng sakto lang, pwedeng parang barber's cut lang yung nipis. At pwedeng maraming option sa ganitong klase ng buhok. So, ang ginawa muna natin dyan, kinuha muna natin yung mga medyo mahahabang buhok. At ikinonek muna natin yung mga buhok niya papunta rito sa gilid hanggang sa likod bago natin gupitan yung pinakang ibabang bahagi nito. Fade haircut ang gagawin natin gupit sa kanya. Yung tipo ba na hindi naman masyadong mataas pero hindi naman masyadong mababa. Siyempre mag-aabot yan sa mid-fade. Hindi natin masyadong tataasan sa may parteng likod dahil kailangan natin i-keep yung volume ng kanyang buhok at hindi masyadong makita yung kanyang occipital bone. Ibabalanse lang natin yung taas or sukat sa may parteng likod nito. Pagkatapos natin gumamit ng 1.5 na clipper guard ay nag-overcome tayo. Ang ginamit natin sa gilid yung 1.5, pwede rin number 2 para hindi mapwersa yung pagnipis. Ayun, nakita na agad natin yung forma ng gilid, saka tayo gagamit ng trimmer at tatanggalin na natin yung ilalim ng buhok niya. At doon na rin mag-i-stop yung ating trimmer kung saan yung mag-uumpisa tayo mag-blend. Hindi natin tinaasan sa may likod, ganun din dito sa may gilid para hindi tayo mahirapan sa pagbe-blend nito at sumakto pa rin yung gupit na gagawin natin para sa kanya. Step by step procedure, 1.5 na clipper guard or guide, and then number 1. Ganyan yung ginagawa natin para saktong-sakto lang din doon sa sukat na gupit na ating ginagawa. Hindi tayo maliligaw, saka yung transition niyan ay saktong-sakto din, kumbaga nagbo-blurry yung pagkaka-fade niya. And then gamit tayo ng 0.5 na clipper guard pagkatapos nating gumamit ng number 1. O, di ba? Nakikip natin yung tamang procedure or technique sa paggugupit ng fade haircut kapag gumagamit tayo ng clipper guard at unti-unti nating nasusungkit din yung mga dark spot sa ganitong klase ng proseso. Zero close, zero open. Laruin natin yung adjuster. Binubura na natin yung pinakang lines na natira. Wala na tayong clipper guard yan or clipper guide. At nilalaro lang natin yung adjuster, baba taas lang para maging balanse. Siyempre yung ginawa natin dyan yung tamang proseso na pakanto-kanto lang para hindi mapwersa yung pagnipis. Tinanggal natin yung ipit at puputulan na natin yung haba ng kanyang buhok sa pamamagitan ng ipit-ipit. Sabi nga nila, ang gagawin natin dyan is yung vertical na procedure dito sa top. At kukunin natin by round yung haba ng kanyang buhok para maging pare-parehas yung haba nito.
Dahil ang kanyang buhok sa ibabaw ay may parting mahaba, may parting maikli dahil ang dati niyang buhok ay naka-side part papunta sa kaliwa, kaya dito sa may parting kanan ay meron siyang mahabang buhok. At syempre maliliit na rin ang hibla nito at mataas na rin yung hairline sa may parting noo. Kunin na rin natin yung mga sumusobrang buhok dito sa gilid para kapag nag-down yung buhok niya, bumaba dito sa gilid ay wala nang sumusobra. Yan yung kailangan natin i-keep yung ibabaw, hindi masyadong mapanipis at para andyan pa rin yung hindi masyadong makita yung kanyang noo. At ibabagsak natin yung papunta sa kanyang harap ng noo. Kahit hindi niya na i-side part ay okay na okay pa rin tingnan. At kahit papaano ay magmumukha pa rin makapal at hindi mapapansin yung taas ng hairline sa may parting noo. Kunin natin yung mga medyo mahaba, retouch lang tayo para sakto. Medyo kumukulot-kulot pa rin ng konti kahit naputulan na natin. Ayun. Diba? Okay na okay na yung kanyang bangs. Freestyle, nakakabata talaga yung mga ganyang klase ng gupit. At nauuso na rin lalo na sa mga ganitong klase ng buhok. May solusyon pa at may pag-asa pa. Kailangan mong ipa-hair consultation ng iyong buhok kung ano ba yung nababagay para dito. Maraming salamat mga kabarberos.